So, ang oras ngayon ay alas sais. Ganito. Basta paggising ko, dito ako sa mga hardin ko eh. Ganyan siya. I-video ko ito mamayang alas ten. And i-video ko mamayang alauna para makita nyo yung ano. Nakakatuwa kasi lumago na siya. Actually, bi-, binigay lang ito ng landlady ko yung tatlo yata. Tapos tinanim ko, tapos pinadami ko. Pero kumuha ko sa school ng mga iba't ibang kulay. Kaya may yellow. Tapos itong si eight o'clock, bigay ni ano, ni landlady ko, padamihin ko daw. Eh, ang dami na nga niya. Kasi ito ten o'clock, diba? Tapos yung ito, mas malaki ang dahon, eight o'clock daw yan. Mas maganda to pag nakaano. Ito naman, binigay din nung kasamahan ko sa Phnom Penh. Ngayon, malaki na siya at nagbra-branch out na siya. Kaya, kuhanan ko yan para itanim sa iba. Kasi I love, I so love the, ano, the color of the dahon niya. Nakakatuwa. Magkape muna ako.
So, it's ten thirty and ito yung uwian ko sa tanghali. And naka full bloom lahat yung aking mga ten o'clock flowers. Walang flowers si eight o'clock. Ah, meron, meron. Here, here. Ito yung flower ni eight o'clock. Ito yung flower ni ten o'clock. You see, meron akong mini garden ng ang ganda, ang lago-lago. Yes. Bakit wala si yellow? Yan. Kailangan ko ulit mamitas doon sa school ng yellow na ganito. Wala akong makitang yellow. Bakit? Tapos, pink. Ay, nako. Nakakatuwa ang aking mga halaman. So, yeah. Diba? Kung yung namumulaklak buong hapon hanggang gabi ay si Yellow Bell, ito naman may oras talaga. Ang pretty. Pots lang ito. Kita ko sa inyo. Yan, pots lang yan sila. Tapos yung plate nila, plate talaga, yung plato ko talaga, ginawa ko na silang <laughs> plate. Yan. Diba? Pots. So, it's seven o'clock naman ng gabi na. Hindi ito nakukuhanan ng ilaw ko dito sa ano, sa my terrace, kaya I'm using yung flashlight ng phone ko. Pero kita pa naman siya na clear. Tulog sila. Sabi ko, bibidyohan ko ng one P M pero hindi ko na videohan kasi nakalimutan ko. <laughs> Paggising ko, nag-ayos na ako para bumalik sa school. So, three, tatlong oras na lang. six, ten thirty at saka seven.